Maganda ang tubo nila dito sa loob ng greenhouse namin. Nagustuhan nila yung klima dito sa loob. For today's video ay mamimitas ako ng mga dahon ng alugbati at samahan niyo ko. Itong alugbati na natanim ko ay medyo ano na siya, uh, nagsilabasan na yung mga bulaklak. Ito yung bulaklak na. Hindi na magtatagal, itong mga ganito ay mahihinog na yan at magiging violet at saka magiging itim. Kailangan ko na talaga itong anihin. Samahan niyo ako. So meron akong pagsisidlan dito.
Alam niyo ba, ng simpleng alugbati o malabar spinach ay hindi lang basta gulay sa ating bakuran? Isa rin itong powerhouse ng sustansya para sa ating katawan. Tara, kilalanin natin ang mga health benefits nito.
Dami nito. Medyo malapad to ah. So kailangan kong mamadaliin ito dahil hindi na magtatagal ay madilim na ang palibot. So kailangan double time. Sayang kasi, napabayaan ko kasi ito dahil wala akong oras. Minsan, wala na rin gana dahil pagod sa ang ginagawa ko. Pagod galing sa trabaho. Dami pa oh. So hindi ko naman ubusin to lahat dahil mag-iwan din ako para sa may lulutuin kasi ako. Baka bukas. Sabaw. So lalagyan ko ng mga dahon rin ito.
Ang unang health benefit, vitamins and minerals. Mayaman ang alugbati sa vitamin A, C, at E. Meron din itong iron, calcium at potassium. Nakakatulong ito para sa malinaw na paningin. Mas malakas ang resistensya at mas matibay ang buto at ngipin. Pangalawang health benefit, digestion. Mataas ang fiber content ng alugbati. Kaya natural itong panlaban sa constipation at nakakatulong sa maayos na takbo ng bituka. Pangatlong health benefit, heart health. Heart-friendly din ang alugbati. Ang potassium at antioxidants nito ay nakakatulong mag-regulate ng blood pressure at sumusuporta sa healthy heart.
So medyo marami na. Dagdagan ko pa to.
Pang-apat na health benefit, skin health. Vitamin A at vitamin C ay tumutulong sa collagen production. Kaya maganda ito para sa healthy at fresh-looking na balat. Panglimang health benefit, weight management. Low calorie pero nutrient-dense ang alugbati. Kung gusto mong magbawas ng timbang o mag-maintain ng healthy weight, perfect ang alugbati para sa iyo.
Yan. Punta ako sa loob ng aming greenhouse dahil meron pa doon. So ito yung sa loob ng aming greenhouse. O, kita nyo, ang lalapad nila. Oh, sayang kapag hindi ko ito kukunin. Ang lapad. Diba? Meron pa dito, oh. Kita nyo? Ang kaganda nila.
Pang-anim na health benefit, anti-inflammatory. May natural compounds din ito. Nakakatulong itong labanan ang inflammation sa katawan. Mainam ito para sa may arthritis o iba pang inflammatory conditions.
Maganda ang tubo nila dito sa loob ng greenhouse namin. Nagustuhan nila yung klima dito sa loob. Ito yung mga buto ng alugbati. Yan. Hmm, pwede na to itanim. Pero sa next, ano pa, sa next season, sa next planting season, sa next year pa. Marami na naman akong itatanim nito. Ang iba nito mga dahon, ipamimigay ko rin. Dahil mas maganda yung i-share natin yung ating blessings. Dahil maraming blessings, pamigay natin. Diba? Mas maganda yung nag-share tayo ng ating mga biyaya para mas marami pang biyaya ang darating sa atin, diba? Oh. Ang lapad. Sobrang lapad na nito. Oh. Ito na yata yung pinakamalapad. Hmm. Ano ba? Kasing lapad ng palad ko. Oh. Meron pa dito. Oh. Malapad din yung mga dahon nila.
Kaya huwag nating maliitin ang simpleng alugbati. Abot kaya na, madaling lutuin at puno pa ng benepisyo. Isama na ito sa inyong mga paboritong ulam. Siguradong mas masarap at mas healthy pa.
May butas nga lang. May butas ito dahil wala akong nilalagay na mga wala akong nilalagay na mga insecticide na nabibili sa mga tindahan. Kung gagawa man ako ng pampatay peste, ay ginamit ko yung homemade lang na insecticide dahil ayaw ko yung may chemicals. Ayan, so ang dami na. So tama na to. So ngayon, balik tayo doon sa aking garden. Galing tayo sa greenhouse. Ang dami nang napitas ko na mga dahon ng alugbati. Ang dami pang dapat pitasin, no? Ang dami. Ngayon, hugasan ko muna to. So, ito na yung mga dahon ng alugbati. Ayan, hinugasan ko na. At ngayon, dahil ang dami nila at meron pa ako doon sa aking garden at greenhouse, gusto ko silang i-freeze. So, ang gagawin ko ay dito ko ilalagay sa aluminum foil na inihanda ko. Isalansan ko lang na ganyan siya. Ganyan lang, oh, ayan. Dito sa gitna. At ipo-portion-portion ko para kapag gusto kong uh, ihalo ito sa gulay, ay madali lang. Ayan. At tupi. Ayan. Ito yung pang last. Yung mga medyo maliliit na mga dahon. Ito siya, medyo maliit. Ayan. So, meron akong apat na paketeng mga dahon ng alugbati. Yan. So, dahil pinoportion-portion ko sila, kung gusto kong magulay nito, ay kukuha lang ko ng isang portion. Na, pwede na.
Lalagyan ko ng mga pangalan at date. At ididiin ko ng bahagya para mabawasan yung hangin na nasa loob. So mga kabis, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa susunod na mga videos. Paalam!